Magandang ah, hapon po sa inyong lahat mga kaibigan at mga kapatid. Ah, sapagkat hapon po ngayon, ano? So, andito po kami ngayon sa labas ng ah, Baker's Hill dito po sa Puerto Princesa City, Palawan. So, ito po ay ah, matatagpuan sa Barangay ah, Santa Monica. So, tatakbo lang kayo ng ah, sa five hundred meters from National Highway. So, dito po kami sa labas. At uh, maraming tao dito na naglalakad at may marami ring mga sasakyan po na nakapark para pumasok po sa loob. So, ito po, kasama po ang aking uh, pamilya na galing sa malayong lugar ay uh, papasyal po kami ngayon. So, dito po yung gate, mayroong guard po dyan. So, ito po. Uh, so, yun nga mga kapatid at mga kaibigan, uh, dito na po tayo sa loob ng Baker's Hill. So, makikita po natin na napakagandang lugar po ito. Napakaganda pong pasyalan. Katulad dito, uh, merong sinasabi, pakinggan po natin. Kung sino ang dahilan ng saya mo, pustahan tayo. Siya din ang dahilan ng matinding pag-iyak mo. Ba, malupit ah.
Bakit nay ay nanay ani? Bagan?
Hindi ka na kanan.
Ganda ng hugot ma'am, no? Isa lang ng lalaki. Oh.
Welcome, Baker's Hill, Palawan. Thumbs up. Naka-thumbs up siya. Uy! Naka-thumbs up siya. O, video-video lang muna tayo. Mamaya ng picture. Vlog-vlog muna tayo, vlog. Welcome to my vlog, guys. Ang ganda ng tanawin dito sa Baker's. Ganda oh. Yan oh. Ayos. Yung mga ano dito.
Sa video, Richard, sa hindi Hindi sa gallery oh, sa camera.
Dan na to. Sige.
Oh, dan?
Hmm.
Wow.
Hmm. Mag-vlog.
Para may pakinabang ka.
Don't you know? Wow, ganda ng house. Mm-hmm. Talaga no.
Be, pagparapicture ta ron.
Yan nga po, ah, makikita po natin ang ah, iba't ibang mga magagandang ah, tanawin at ah, iba-ibang mga ano, mga obra maestro kung sabihin nga natin ito, katulad niyan, merong ah, panda na nakaupo. Oh. So napakaganda po para sa mga bata po yan. At may mga upuan din na kung pagod na o picture-picture ay pwedeng pwede po. At makikita po natin dyan yung ah, napakagandang bahay po yan. Ah, hindi ko alam po kung may nakatira dyan, pero sa tingin ko mayroon. So ayan po, makikita natin yung mga paligid na sobrang ganda po at talaga mga kaibigan at mga kapatid. At yung mga bahay po dito ay ah, napakaganda.
Ito po. May tao ba rito?
Ah, parang napakasarap ah, tirahan ang lugar na ito.
Yan.
At mayroon na ba itong gwardiya?
Wow.
Kaya lang yung gwardiya na ay natutulog.
Sila.
Kasi twenty-four oras daw po siyang nagbabantay. So, ah, ah, joke lang mga kapatid, mga kaibigan. So ayan po, ah, ikot po natin ang ating ah, kamera. Makikita natin dyan lahat-lahat ng mga magagandang tanawin. Ayan po. So may mga tao rin po dyan na iba't ibang ginagawa. Merong ah, kumakain, merong kantin po dyan. At yung iba ay ah, nagapasyal-pasyal, naga-picture-picture. So yan. Yan po mga kaibigan. So para po sa mga taga-ibang lugar ay ah, pumunta na po kayo dito sa Baker's Hill sa Puerto Princesa City, Palawan. So ah, wala pong ah, entrance fee po yan. So libre po pumasok.
Mga kaibigan, merong ano,
Ah, ang gagawin lang ay bibili lang po kayo ng ah, Palawan Hopia, yung tinda po ng ah, Baker's Hill.
kakaibang nilalang yan, yan.
Masarap na masarap po ang kanilang ah, hopia dito. Murang-mura lang po mga kaibigan.
Ito sa Palawan.
Ayan po, Baker's Hill, Palawan.
Restaurant.
So napakadali pong puntahan ito at ah, matutuwa po kayo sa mga taga ibang lugar po, lalo na yung mga taga Maynila. Ayan po, napakaganda po. Uh, kilalang kilala po yan dito sa amin, dito sa Puerto Princesa. So pwede rin po kayong dala ng mga bata at uh, marami naman pong uh, pwede silang uh, paglaruan. Yan po. Patok na patok po ito sa mga bata.
May, ano ito yung penguin?
Yan.
Penguin.
Ito naman mayroong mga penguin na nakatayo at uh, hindi ko alam kung uh, pinapakain ba nila ito o
Penguin, penguin, penguin. Penguin. Ito.
Kasi ano eh, hindi na gumagalaw eh. Uh, parang gutom na gutom din siguro ito. Yun. Ayan po. So para tayong nasa Iceland. Ayan po. May pwede rin mga picture-picture po dito mga kapatid at mga kaibigan. So napakaganda po ito. At uh, uh, umulan man at uh, umaraw ay pwede pong pumunta dito. At may marami naman po tayong uh, masisilungan.
Oh, ano yun?
So ayan po, shout out sa mga taga ibang lugar. Puerto Princesa po. Ay napakalinis po ng ating uh, kapaligiran po dito. Hindi lang po dito sa Baker's Hill, kundi sa buong uh, Palawan, Puerto Princesa.
Oh, wow.
Sariwang-sariwa po yung hangin po dito.
Oh? Ha? Oh? Ano yan?
Napakasariwa po, maraming uh, puno at uh,
Ha?
napakaraming uh, bundok na nakapalibot po mga kapatid, mga kaibigan.
Bear. Ah. Po.
So wag na po kayong mag-atubiling uh, pumunta po dito.
Saan?
Sa gusto nyo pong mga tour sa aming lugar, pumunta lang po tayo dito mga kapatid, mga kaibigan.
Ah, mayroon pala doon. Delikado dyan.
So ayan po. Uh, iikot-ikot lang po natin yung ating kamera para makita po natin yung iba't ibang uh, tanawin, para at least pag pumunta po kayo ng Baker's Hill dito ay uh, alam nyo na na ito ang makikita nyo.
Ah, yan. Alay. Dito, dito.
Napakaganda po.
Ah?
Siyempre naman ay uh, mas maganda pa rin yung uh, totoo nga uh, nakikita nyo.
Ano yan? Leon?
Ay, so siyempre alam nyo na, pupunta po kayo dito.
Ayun.
So wala pong entrance fee yan. Walang entrance fee.
Ah.
Bibili lang po kayo ng hopia.
Alis na, ma'am.
At uh, marami pang iba doon sa kanilang uh, tindahan.
Maingay.
So ayan po, makikita po natin. May mga puno rin yan na nakatayo. So ano siya, hindi po siya mainit. Napaka-presko po ng hangin dito. Sariwang sariwa.
Babala doon. Mahigpit po na pinagbabawal ang pagkuha ng picture
So ayan po, maliban sa mga puno, may mayroon din po mga hayop.
Salamat sa bawal.
Yan. So mawiwili po tayong manood ng mga hayop kasi magaganda po yan.
Pero hayop
Hindi po kayo mabibigo pag kayo pumunta dito sa Baker's Hill, Puerto Princesa.
Oh, anak ko. Dah.
So silipin natin kung anong hayop ito.
Pala doon.
Kung akala ko noong una ay uh, lovebirds lang po ito. Kasi kaya lang po ay medyo malaki siya sa lovebirds.
Oh.
So
Bird, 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 bird.
tingin ko hindi siya lovebirds. Yan po, napakaganda po yan.
Hello.
At hindi lang po yan nag-iisa at may mga kasama po, po yan sa loob.
Bird, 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 bird. Bird.
So pwede niyo po siyang hawakan kung gusto niyo po, pero wag lang po kayong lalapit kasi baka kagatin po tayo.
Grabe oh. Picture, picture.
So ayan po. Ah, uh, yan, may makikita po natin yan. Napakalaking mga ibon po yan.
Ayan, tuloy-tuloy lang po tayo mga kapatid at mga kaibigan sa pag-ikot-ikot upang uh, malasap po natin ang uh, sariwang hangin at uh, makita nating uh, mga mata ang napakagandang mga tanawin sa lugar na ito. So ito po ay dito po ay makikita po natin na uh, may mga iba't ibang mga obra maestra ang tawag dito na pwede kayong magpa-picture-picture. Pwede rin po sa mga bata at mga matatanda. Kahit uh, nag-augod-ugod ka na o kahit naka-wheelchair ay uh, pwedeng pwede po kayo dito. Kailangan nyo lang ng uh, iyong uh, taga-alalay. So meron din po mga nakasulat na mga warning sign kung ano ang dapat gawin at hindi po natin dapat gawin. So yan, makikita po natin kung anong mga design po. Ayan po, may mga nakalambitin po na mga iba't ibang mga prutas. So ayan po, napakaganda pong tingnan at uh, pasyalan po dito. Meron din po tayong uh, makikita dito na sariwang prutas tulad ng uh, kasoy
Ayun mga kaibigan, merong bunga ng kasoy dito.
na ito po ay kung tingnan ay napakasarap at napakasariwa po siya.
Yung kasoy, kamatis mga kaibigan.
Pero ang totoo po ay uh, napakatigas po niyan sapagkat ay naimbalsamo na po yan.
Tignan niyo po ito. Yan.
Ito po, meron din tayong uh, tinatawag na kondol.
Kundol. Kundol po ito.
So malaki pong kondol yan. Kaya kasyang-kasya po sa uh, isang malaking kaldero.
Sayang. Bato.
At, at meron ding uh, patula, merong sitaw, at merong mahabang kalabasa.
Ganda ng pagkagawa.
Ayan, so makikita po natin dyan, may mga na, nakalambitin pa na prutas.
Kaya pa natin
Ayan, tulad ng uh, ano to, ampalaya. So yan, napakalaking ampalaya po yan. Tingnan natin kung gaano kahaba yan. Ayan. So ang haba po niya ay nasa dalawang uh, ano o kalahating metro, sa kalahating metro na. So ayan, so akala mo totoong totoo mga kapatid, mga kaibigan. Pero ganun pa man ay uh, napakagandang uh, tingnan. So tuloy-tuloy lang po tayo sa pag-ikot-ikot. So makikita po natin dyan yung aking uh, ina na pagod na siyang mag-ikot-ikot sapagkat eh minsan lang po siyang pumunta dito.
Kaya pa rin? Ha?
So ayan po, marami pong naka, nakasulat na mga Kung ano pa man yan ay basahin na lang natin pag pumunta po kayo dito. So mayroon, mayroon din po tayong overlooking kung gusto niyo pong tingnan ang buong Puerto Princesa. Pero ang makita po natin dito ay hindi naman ang buong Puerto, kundi yung uh, kung saan lang parting lugar ito nakaharap o nakaposisyon. So titingnan po natin at subukan ng akyatin ang aking pamilya. Tingnan natin kung ano nga ang makikita sa taas. So ikot-ikot lang at akyat-akyat lang. Yan, tuloy-tuloy lang sa pag-akyat, pataas ng pataas. Yan po, may iba't ibang tao rin po sa taas na nakapahangin. Yan po. So dyan, makikita po natin yung napakalawak na tanawin ng Puerto Princesa. So ayan po, kitang-kita po sa taas. Kahit medyo hindi gaano, pero kahit papaano ay maano na rin, makikita na rin. So ayan po, napakaganda pong tanawin. Pwede po kayong uh, kumuha ng picture dyan o mag-video ng iyong gustong uh, i-video. So napakaganda po mga kapatid at mga kaibigan. Yan po. No vandalism. Bawal pong magkalat. Kung may dala po kayong mga basura ay uh, itago na lang po sa bulsa para hindi na po kumalat. So ayan po. So, napakaganda pong uh, pasyalan to. Hindi po kayo mabibigo dito mga kapatid. Ayan. So aakyat po yung aking uh, bunsong anak at ang aking may bahay. Kasi hindi pa sila nakakarating sa pinakatuktok pala. Ako pa lang. So ayan. So medyo uh, mainit na po kasi nawala na po yung ulap. So ang ganitong oras po, mga alas kwatro po ay uh, sumiskat po yung araw sa banda po dyan. So ayan po, dami nating uh, makikita mga tanawin. Ayan. So lalo na pag uh, dapit hapon. So makikita po natin ang ating gustong makita. So ayan po, shout out sa inyo lahat mga kapatid at mga kaibigan. Pumunta na po kayo dito sa Baker's Hill sa Puerto Princesa. At Yan po, at pababa na po kami kasi medyo uh, pagod na kami at ang magpapahinga na. At pupunta na po kami doon at bibili na po kami ng kopya ng Baker's Hill na napakasarap. Ang ganun pa man, uh, bago ang lahat ay uh, susulitin ko muna yung uh, oras para sa pagkuha ng mga video sa buong kapaligiran ng Baker's Hill.
Patayin mo na pag ano.
Uh, upang uh, patuloy, po rin, patuloy nating makita yung mga magagandang halaman, mga tanawin na kung saan ay napakagandang uh, tingnan ng ating mga mata.
Hello, Jay.
Yan po, at uh, paunti-unti na po kami uh, lumalabas at uh, marami pa rin tayong makikita ang mga obra maestra.
Hmm?
Yan po. So napakatataba pa ng mga halaman at uh, gaganda na kanyang mga design ng kanyang mga lalagyan. Ayan po, at malapit na po kami sa katotohanan. Katotohanan, uh, di na po kami magtatagal at uh, lalabas na po kami upang uh, umuwi sapagkat ay tapos na rin ang aming uh, pakikibaka at pakikisalamuha sa mga tao dito sa loob. So, kunting silip na lang at uh, hindi na namin makikita ang loob na ito dahil uuwi na po kami. At shout out dyan sa mga gustong pumunta. Kaya wag na po, wag na po kayong mag-atubili. Punta na po kayo dito at uh, sigurado ako ay magiging masaya ang inyong buhay at uh, magiging maligaya ang inyong pamilya.